Good morning guys um, Text ko lang yung tanim kong sitaw dito sa gilid ng tarundon o Sapa Ayan And, uh, May one sila Ayan Bulaklak na Ito guys is 27 days Ayan may Sabay sila uh, Ayan ko lang hindi ko na naproning masyado to eh pero kung naproning naproning ko din yan yan uh, sabi ko lang guys tamnan niya lahat kung pwedeng tamnan kahit na prasang lupa huwag sayangin yan guys guro uh, mga days pa Ah, uh, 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 hello, hello, Naren na siya guys. Ayan guys. Tabing daan lang ito guys. Flex ko lang. Ayan guys. Twice pa lang ito guys na papatabaan. ito pa pahabol pa ako rito sa gilid lang ito ng daan masayang lupa and guys yan oh sobrang yabong papronin ko yan yung ilalim tatabal kasi sa bahay yung sekto saka uod lang text ko lang guys um, good morning ulit and happy farming